Ano natin i- Madam Red. Madam Red. Madam Red. Wala na namang siken?
Ma'am, mada, mami, kakaano lang. Yung chicken po kaka-deliver lang. So, mamarinate pa yan. Mamaya na lang.
Mamayang two to three hours. Ah. Ayan, so lagi nang nauubusan, no, ng siken. two to three hours pa daw ang... So, anong oras ngayon? twenty-one forty-five, ay ano kasi ano to eh, military time. So, nine forty-five to nine forty-five P M. So, two to three hours pa daw. ten forty-five, eleven forty, ten, nine forty-five P M. ten forty-five, eleven forty. So, mga bandang twelve P M pa ang siken available.
For more non-stop ang pila. Ayan, so non-stop pa rin ang pila dito, no? Putol-putol, putol-putol pero tuloy-tuloy ang kumakain. Dito, bakit daw nauubusan na ng siken? Eh, dati hindi naman.
Oo nga po eh.
Sa delivery po yon.
Sa delivery po yun, minsan nawawala din po sila ng stock.
Ah, naubusan. <laughs> Ang taga-deliver yung naubusan na.
Mm. Mm.
Ayan, so sinagot.
Nakakalungkot nga kasi minsan wala talaga kaming ma-provide.
So, two to three hours pa. So, mga twelve P M pa yun.
Opo, kasi minamarinate pa po yun eh. Kailangan maano yun, maayos yung marinate.
Ah, oo. Thank you, Mami Red. Ayan, so ang problema talaga ay sa delivery. No? Kasi dati hindi naman to nauubusan, no? So, ang delivery ay talagang nauubusan na din.
Ah,
Make a magic for more than one night.
So ang ilang bali baligya karon kay kuan ra jud siya, pares. Pares ra gyud kay ang siken um kaka-deliver lang na ng siken karong mga banda alas nuwebe. So i-marinate pa siya, so two to three hours pa. So mga ang oras karon kay mga alas nuwebe sa gabi eh. So mga ano pa jud siya. Ayan. Mga bandang twelve thirty A M pa pwede ma luto ang siken. Mm-hmm. Ayan, so siken ang gusto ng customer na yan. So gusto nila siken talaga. Natin alam kung baka Muslim sila or <laughs> ano. Gusto nila siken. Ayan, bulalo na lang daw sa kanila. So y- ano no, parang talagang gusto talaga ng iba ay chicken inasal, fried chicken.